RMN Network News.
Ocular inspection sa kabuuang pinsala ng Bagyong Uwan sa Lingayen nagpapatuloy. Kasama mo mula sa iFM Dagupan, si Idol Matthew Pacheco.
RMN Live Report.
Patuloy ang isinasagawang Post-Disaster Geohazard Assessment sa Lingayen, Pangasinan katuwang ang DENR, Mines and Geosciences Bureau bilang kaukulang hakbang matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. Layunin ng masusing ocular inspection assessment na matukoy ang lawak ng pinsala at panganib na dulot, partikular ng storm surge o daluyong na iniwan ng bagyo. Matutukoy sa inspeksyon ang mga bahagi sa bayan na nangangailangan ng agarang pagkukumpuni upang hindi maging banta sa kaligtasan ng mga residente. Patuloy rin ang koordinasyon ng mga ahensya upang agarang makapaglatag ng kinakailangang risk mitigation measures, maiwasan ang posibleng karagdagang pinsala sa komunidad. Kasama mula rito sa iFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN.
RMN Network News.